Tuloy-tuloy ang paghahatid ng Iglesia Ni Cristo ng tulong sa mga nasalanta ng nagdaang habagat at bagyo sa Maynila. Ating kilalanin ang ilang pang mga natutulungan sa pamagitan ng Lingap sa Mamamayan sa report na ito.
Hindi na bago sa mga residente ng Baseco, Binondo, Tayuman, Intramuros at ilang bahagi ng Tondo, Maynila ang ganitong eksena sa tuwing may dumarating na bagyo sa bansa. Halos sanay na daw sila sa tubig baha, tulad ni Mang Randy at Aling Weng na nakatira sa barangay 650 sa Intramuros.
Ang tinitirahan po namin nasa tabing ilog lang po. Eh, ang totoo po, eh, lubog po sa baha yung bahay namin. Pagka bumabaha po sa amin, hindi po ako nakakapasok dahil gawa po ng lahat ng mga gamit namin, itinataas ko po sa mga bangkito, mga bangko, ganon, para hindi po mabasa.
Tinutulungan ko po siya. Naangat po namin yung mga gamit namin. Tapos yung anak po namin natutulog, nilalagay na lang po namin sa papag.
Kung sa iba, hindi makapagtrabaho dahil sa baha, lalo namang mahirap ito para sa mga may kapansanan tulad ni Mang Rodolfo.
Wala na po, PWD lang po ako. Bali sa bahay lang po, nananatili po lang ako sa bahay kasi baka madisgrasya po sa labas. Malakas po kasi ang ulan. Tapos nagbabaha po sa amin.
Sunod-sunod man ang bagyong nanalasa sa bansa, nakaagapay ang Iglesia Ni Cristo sa mga kababayan nating naapektuhan ng mga kalamidad. Ilan sa mga tinulungan ng proyektong Lingap sa Mamamayan ang mga residente sa mga barangay sa lungsod ng Maynila na lubog sa baha. Sa pangunguna ni kapatid na Wilson Cayago, tagapangasiwa ng Distrito Eklesyastiko ng Maynila, ipinaabot ang mga care packages sa mga naapektuhan. Bigas, dilata at iba pang mga basic food items ang ipinamahagi. Meron ding libreng medical assistance ang ipinagkaloob sa mga kababayan natin.
Masaya po. Tulo luha ko dahil di kami nakalimutan ng pamamahala.
Siguro mga ano na po to, mga 5 araw o isang linggo po, pwede na po. Salamat po sa biyaya rin ng Panginoong Diyos sa Lingap po.
Ano rin po namin to, pandagdag ng pagkain, gano'n, ulam, bigas. Tapos eto, kakain ako ulit ngayon.
Po talaga nagpapasalamat po talaga kami ng taos puso. Kahit po dami ng hirap, talaga pong nililingap po kami. Lagi ko po nararamdaman yun na nabibigyan po kami ng biyaya.
Magpapatuloy pa ang paglingap ng Iglesia Ni Cristo sa ating mga kababayan, hindi lamang sa Metro Manila, kundi maging sa iba't ibang lalawigan na naapektuhan ng mga nagdaang kalamidad.
Ang isinagawa po ay Pauna po lamang na ipinadala po na lingap ng ating tagapamahalang pangkalahatan ng kapatid na Eduardo V. Manalo. Lagi po nilang nagugunita ang mga kapatid, lalo na po sa ganitong mga sitwasyon. Kaya po agad-agad po na nagpadala po sila ng lingap para po makatulong sa mga kapatid natin. May kasunod pa po ito. Dahil po sa gaya po ng nalalaman natin na patuloy po ang pananalasa po ng bagyo, maging ng hanging habagat, at naapektuhan po ang mga kapatid natin dito po sa distrito ng Maynila o lungsod ng Maynila.
Hindi na po bagong bagay ang ganitong mga kalamidad sa ating mga kapatid at kababayan at hindi rin po bagong bagay ang pagtulong ng iglesia. Kung kailan may sakuna, kung kailan may kalamidad, lagi po agaran, nandyan ang tulong ng pamamahala ng iglesia.
Laila Tumanan, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.